Dear DJ Cory, kabit niya ako. Kag kabit ko man siya. Wala ako nag-expect nga maintindihan mo ako. Pero I just wanna share my story because it has been a burden to me. Itago lang ako, DJ, sa ngalan nga Justin, 26 years old. Isa ka tuig na nga kasal sa high school boyfriend ko. Ari subong sa UAE ang bana ko and it has been a year since he left. Okay man kami, wala man kami sang problema. Regular ang pag-chat namon, pag-video call namon. In fact, happy kami bisan pa malayo. Bisan pa nga wala namon masyado na-enjoy ang married life together. All is well until this time came. Nakilala ko ang migo niya tungod sa problema ko sa salakyan ko. Kag ang lalaki nga ini nga amigo niya, tag-iya sang isa ka car shop. Itago ta siya sa ngalan nga Albert. So ang bana ko ang nag-contact sa iya. Tungod wala gid ako sang may nabalaan pag-abot sa mga salakyan. So gindala ko ang salakyan ko sa shop sang lalaki nga amigo sang bana ko. Hindi man siya actually ang nangamot sa salakyan ko, tungod may mga tinawo man siya sa shop niya. Sa iya lang galing nagahalin ang mga parts nga dapat islan sa salakyan ko. Wala na siya nagdugay sa shop, nagbalik siya dayon sa iya nga opisina. In short, naka-istorya ko lang ang lalaki nga ini sa malip-ot lang ang tinion. Later that day, sa matapos ng salakyan ko, nagpauli na ko. Nagpaka-busy ako sa pag-scroll sa Facebook. Hasta nga, sang gin-open ko ang notification box ko, nakita ko nga may like nga naghalin sa owner sang car shop. Ginlantaw ko kung ano oras niya gin-like ang post ko. And all the time gali nga ara ako sa car shop niya, gina-browse niya na gali ang account ko. So gin-add ko siya. Yes, ako ang una nga nag-add sa iya. Tungod wala man ako sang may nakita nga diferensya o kung sala sa pag-add ko sa iya. Since amigo man siya sang bana ko. Kag isa pa, nag-istoryahanay na sila sang bana ko nga siya na lang ang maalaga sa salakyan ko. So nag-chat kami nga duha. Nagbayluhanay sang number tungod kinahanglan gid man para in case nga magka-problema liwat ako sa salakyan, matawgan ko siya o kung makontak ko dayon. Hasta nga nabatyagan ko na lang nga may lain na. Lain na ang way niya sa pag-text sa akon, pag-chat niya sa akon. May sweetness, may lambing kumbaga. Basta kalain.
And right at that very moment, napinsaran ko kag nabatyagan ko man nga type niya ako. Sa una, gin-entertain ko ang mga messages niya tungod nagaka-amuse ako sa ginapakita niya. Nga nagustuhan niya ko. Wala ko man ginsabat directly ang mga sweet messages niya ha. Tungod nagakailang ako eh. Tungod may bana ako. And my God, amo man siya. May asawa na siya kag may anak pa. Ako may bana, pero anak wala pa. Then time went by, we decided to hang out. Sa una, nahimo ko lang ato, pero mauntat na ang para bala mauntat na ang pagpangulit niya sa akon. Nga gusto niya kuno ang company ko. Hasta nga nag-abot sa punto nga gusto ko man ang company niya. Gusto ko siya makaupod. Until one time, diutayan lang may matabo sa amon. Nakibot ako sang hinali niya lang ako ginhakos kag ginhalukan sa bibig. Ambot kung anong natabo, pero daw kandila ako nga nagakatunaw. Wala ako sang kusog para punggan siya. Pero nakamarasmas ako sang hinali lang nagtawag ang bana ko. Video call. Siya mismo ang nagsalbar sa akon sa sitwasyon nga ato. Sitwasyon nga balaan ko nga sala. Gani, umpisa sadto, every time nga daw gusto ko makipagkita sa iya, ginatawagan ko ang best friend ko para punggan ako. Tungod hindi nagakaangay, hindi insakto. Kung hindi ko mapunggan ang kaugalingon ko, pues dapat may isa ka tawo nga mapugong sa akon. Kag ina ang best friend ko, nga masaligan ko sa tanan nga bagay. Permi na ako gina-remind, permi niya ako gina-remind nga hindi gid maghimo sang sala sa bana ko. Kag nalipay ako tungod effective ang influence niya sa akon, sang best friend ko. So, medyo naglaka ng mga text, kag even ang mga chats ni sa akon. Kung kaisa, inadlaw pa ang dapat ko isipon bago niya ako i-text or tawgan. Miss na miss ko siya. Balaan niyo ng feeling nga daw may kulang gid sa tagipusuon mo. Nga daw lutang ka kag wala ka sa kaugalingon. Amo nang feeling ko. Kung kaisa, hindi ko ma-notice nga naga-text o naga-call na gali ang bana ko sa UAE kay lutang ko. Permi ko man gina-check ang phone ko kung may text siya or chat si Albert. Pamatyag ko daw nagabuang na ko sa sobra nga panumdom sa iya. Nagbag-o bala siya tungod kay hindi ko mahatag ang gusto niya? Pero hindi pwede. Tungod ginpangako ko sa bana ko nga siya lang ang magapanag-iya sa akon.
In love na bala ako sa iya? O kon daw in love lang? Then one night, nag-decide ako nga makipagkita sa iya. Ginhungod ko nga gub-on ang salakyan ko para madala ko sa iya. Kag para makita ko siya. Grabe nga kailang ang nabatyagan ko. <laughs> Daw buang ko, no? Pero gusto ko lang gid siya makita. Bisan makita ko lang siya nga ginatulok niya ko, o kung bisan hindi ko na siya gani makita. Kay kung ginatulok niya ko, pilit ko nga ginalikaw man ang mga mata ko. Basta gusto ko man siya gihapon makita. Gusto ko mabatyagan ang iya nga presensya. Galing kasakit. Tungod natapos ang gab-i, nag-abot ang adlaw nga wala man lang siya nagpabatyag. Wala siya nag-text, wala man siya nagtawag. Bal-an ko man eh, kabit niya ko. Kag kabit ko man siya. Pero siya man ang nag-una-una, di bala? Siya ang una nga nagpakita sa motibo. Tapos ang nahulog na ko, hinali lang siya nangin cold. Anong nagakatabo sa akon man? Gabi-gabi nagahibi ako for the wrong man. Tungod na-miss ko ang mga text niya, na-miss ko ang tawag niya. And yes, bisan hindi ko man mahatag ang gusto niya, you know, ang mga ginahimo bala sang mag-asawa nga gusto niya. Pero bisan text, okay na ko eh. Kay istorya lang man taning gusto ko. Kag lain ang feeling kung siyang kaistorya ko. Sa subong, perde ko pang broken-hearted nga teenager. Tungod sa kagagahan ko. Nagaka-hurt ako sang sobra. Daw wala na ko sa kaugalingon ko. Kung kis-a gusto ko pa siya pamangkuton nga ginhimo mo ni sa akon man. Tani, mabatyagan mo man ginabatyag ko. Tani ikaw ang nagahibi di subong. Nagakasala ako sa bana ko tungod sa imo. Nagaamo ako sini tungod ginpahulog mo ang buot ko sa imo. Tani malipayon ka subong. Tani masulod man sa pinsar mo nga hindi mo ko makuha. Tani masulod man sa pinsar mo nga hindi mo ako makuha. Tani wala ta na lang ka makilala. Tani wala ko na lang gid pasugtan ang kaugalingon ko nga makipagkita sa imo. Tungod naguba ko ang kaugalingon ko tungod sa imo. Gina-question ko ang pagpalangga ko sa bana ko nga abi ko dati buo kag puro gid. Kalain sa imo. Kalain sa imo nga klase sang tawo. Kinahanglan ko ang bulig subong. Tungod sa ginabatyag ko sa tagipusoon ko. Hindi niyo man ako maintindihan, pero tani mapatihan niyo man ako. Or pamatian niyo man ako. Gusto ko nga tampaon ako sang kamatuoran para makabugtaw na ako sa kagagahan ko. Hasta diri na lang ako, DJ Cory. Love, Justine.